Hello, hello, hello. Nagbabalik na naman po ang inyong basurera. Ayan, mga kalkal na tayo dito. May tapon o wala. Ayan, tuloy pa rin ang ating pangangalkal. So, parang wala namang laman. Mga empty box. Pero dito po, ang dami pong mga soda. Tingnan nyo. Naka, ano yung iba, naka cover dito, oh. Pero titingnan pa rin natin yung loob. Galing po tayo sa work. So, daming soda. Hindi ko alam. Ayan, may Starbucks. January, expired na po siya. Ayan. Expired na po yung mga soda. Dami naman, oh. Ang dami po nilang tinapon dito. Mga soda. Hindi ko na po siya kukunin. Kasi, alam niyo mga ka-friendships, bakit di ko siya kukunin? Nadali na po. Nadali po kasi ako before. Nag-ano po ako. Nakakuha po ako ng mga soda. So ngayon po, yung mga binigyan ko, <laughs> sabi nila, ayaw nila next time, ayaw na nilang tatanggap ng soda. Kasi sabi nila, pag expire na daw yung mga soda, pag ino-open siya, nag-i-explode po yung kanyang bottle or yung can. So, ayan, sayang. Hindi ko na po siya kukunin. At saka, once na parang natapon na siya mga ka-friendships, hindi siya magandang <laughs> buksan kasi nga nag-i-explode. So, ayan po, hindi ko na po siya kukunin. So, sayang talaga, oh. Dami pa namang soda. Wala ba mga chocolates dito?
Wala. Alis na po ako dito, mga ka-friendships. Paalam. Is there food? Is there a food there? Wow! Look at that, guys. Wow, that's too much food. Hey, give me some. <laughs> Give me some food. <laughs> Here. Wow, that's a lot.
Ajá.
Can you share? I'll get my back. Kahas, kahas. I'll be right back. Friendship, mag-ano muna ako ha. Saglit lang ha. Babalik ako, tatawag ako, babalik. Bye-bye.
Sí, era que estaba aquel dolce.
Oh, there's a lot. Oh. Wow, thank you, thank you. Thank you, amiga. Very good, very good.
Igual los tomates,
So, ayan po mga ka-friendships. Wow! A lot tomato.
los tomatoes, los tomatoes.
Tomato. Yeah.
No, allá.
Wow. Oh, yes. Yes. Wow. Mucho gracias, mucho.
A limón.
Oh, yeah, lemon.
Lemon.
Oh, that's okay. It's okay. Mucho gracias, mucho.
Che, meta mira, Roberto.
¿No voy a tomar
It's okay. Wow. Lots of food, huh? Good, very good. What's in there? Hey, what's in there? What's in there? The one, the black, the black, the black, the black.
De la bolsa blanca, la bolsa negra ahí.
Esta.
Yeah.
La bolsa negra.
There's food there, like dessert. There's a, no, not that one.
La bolsa negra.
The black, the black. There's a lot of dessert there. Dessert. <laughs> Yeah, that one. Oh, mucho, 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 mucho. It's okay. That's you guys. I have that yesterday.
¿Eh?
No, it's okay.
¿No?
It's okay. Yeah.
No, no, son candela.
No hay nada aquí.
I'm just.
No, dale, macheta, los que aquí tienen los guineos ahí, aquí.
Are you okay? You okay?
Va a caer encima los guineos.
Oh, wow. Very good. <laughs> Hey, take this. Mucho gracias. Mucho gracias. Ayan po. <clears throat> Food. <laughs> Dami. Mga Mexican.
Hello, hello po mga ka-friendships. Kakauwi ko lang po ng bahay. Galing po ako kay Mr. Bean tonight. So, ito po yung mga nakuha natin or na ano natin doon kay Mr. Bean. So, ang dami pong tinapon ng store ng mga saging. At saka may na-meet po akong mga Spanish na mga tao doon, mga ka-friendships. Kaya lang, nahihirapan po akong makipag-communicate sa kanila kasi they don't know how to speak English. And ako din, I don't know how to speak Spanish. So, ayan, isa silang, I think they're like family. So, nakakatawa po kasi kung naalala niyo po mga ka-friendship the other night or last night, yung namasura po ako, di ba sabi ko sa inyo may sasakyan doon sa likuran ko. Ma-approach and then nag-left po right away nung nakita ako na namasura. Sila pala yun. <laughs> Sila pala yun mga ka-friendships ang naano ko, natakot naman ako. Akala ko aanuhin ako or akala ko mga pulis. Sila lang pala yun, nagda-dumpster dive po sila. So, wala po sila, hindi po yun mga vlogger. They're just looking food in the dumpster po mga ka-friendships. Tapos, parang buong pamilya po andun sa sasakyan kasi nung andun po ako, may nakita akong namasura din. Parang, ang liit po, parang I think he's like 10 years old, and then there's two women and then two men. So I think they're all like family, and then they're just looking for food in the dumpster. So ayan po, nung nagpunta po ako doon sa dumpster, andun na po sila. So <laughs> naunahan ako, pero halaka, grabe mga ka-friendship, nagulat po ako kung paano sila umakyat sa dumpster na walang kahirap-hirap at makaalis doon na walang kahirap-hirap. Para po silang <laughs> mga kawatan, mga ka-friendship, natawa ako. Para po silang mga kawatan kasi ang gagaling umakyat mga ka-friendships, especially yung babae, she's very short, shorter than me. Tapos parang malaman-laman kunti sa akin. Halaka, grabe mga ka-friendships. Ako nga pag aakyat ako ni Mr. Bean, kailangan ko pa ng ladder. Pero siya po mga ka-friendships, oh my God, parang hindi ko alam kung saan niya kinuha yung kanyang lakas kasi parang wala lang sa kanya yung pagtalon at paglusob doon sa Sa loob ni Mr. Bean po mga ka-friendship. So, ayan, parang nagulat po ako pero ang gagaling po nila, no. So, ayan po, sila po ay isang dumpster diver, hindi po sila mga vlogger. So, ayan po mga ka-friendship dito, binigyan po ako, hindi na ako lumusob kasi andun na po yung mga, ano, yung mga Spanish doon sa basurahan sa loob. So, binigyan lang ako ng mga lime, o may mga lime, tapos may saging. Binigyan po ako ng saging. Ang dami pong saging, oh. So, ang dami pong saging. Tapos, ang dami pa doon mga ka-friendships. Hindi ko na makuha kasi sobrang dami. So, ayan, oh, saging. Tapos, mga kamatis. Oh, ayan, magagamit natin to kasi preskong presko talaga. At saka, yung tapon po nila is ngayon kasi kahapon pumunta po ako doon. After work, nag-stop by lang ako doon. Punong-puno po yung basurahan doon mga ka-friendship. Iba po yun. Iba din yung pinuntahan ko the other night or last night pala. So, ayan po, nagtapon po sila. So, napakaswerte natin kasi, napakaswerte ko kasi hindi na ako nahirapan. Binigyan lang ako doon kasi andun na sila sa loob. So, ayan po, hindi po sila nagsalita. They don't talk to me at all. They just handed me a lot of bananas and tomato and then lime. So, and that's it. And then, after that, they just left right away. They don't say nothing to me. They just left. So, that's fine. Kasi, ayan, nabigyan naman ako ng mga banana. So, ayan lang po mga ka-friendship. So, nag-uumapaw po ang blessing na binigay ni Mr. Bean at ang dami pa talaga doon, no, mga ka-friendship. Sana ay may magpunta pang ibang mga diver para masave po yung mga pagkain doon mula kay Mr. Bean. So, sana talaga at kung okay lang, babalikan ko yun kasi malapit lang naman dito sa bahay. Pero ang dami mga ka-friendships, ang dami, sa sobrang dami. Marami na din ako nabigyan, baka yung mga co-workers ko, dami ko na kasi naibigay sa kanila, so baka magnuno sila, no, <laughs> sa mga pagkain na binigay ko. But so far, hindi pa man sila nagno sa mga offer. O ayan, sometimes sila pa yung humihingi. So ayan po mga ka-friendships, hanggang dito na lang at ako'y magliligpit na dito, maliligo at matutulog na kasi may trabaho pa ako bukas. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood ng aking dumpster diving adventures. Sana po ay mag-subscribe po kayo sa hindi pa nag-subscribe. Subscribe to my YouTube channel, Lowela Mula Tempel. At don't forget to hit the notification bell para updated po kayo sa lahat ng mga new upload videos ni Ka-Friendships. So ayan lang po, maraming salamat. And ingat po kayo lahat dyan sa Pinas. And always remember, Be kind to one another. God bless and I will see you guys sa ating next dive. Paalam!